Magayon ang nagiging kooperasyon asin partisipasyon kan mga Bicolano sa nagpapadagos na rehistrasyon may kinaaraman sa National ID System na pigigibo kan Philippine Statistics Office Bicol. Patunay digdi ang nai-record kan Philippine Statistics Office o PSA Bicol na 83.08% na saindang akomplisimento katakod kan pigigibong rehistrasyon may kinaaraman sa Philippine Identification System. An Rehiyon Bicol an igwang nasa 5.3 milyon na target na population na kaipuhan mairehistro, alagad sa ngunyan nasa 4,476,441 an saindang nairehistro.
Meron kaming ano, actually dito sa office, sa offices ng mga provincial office ng PSA, meron na kami dyan mga ano, registration kit na naka-built-in dyan. Katulad dito sa office, dyan sa ground floor, meron na tayo. Anytime, pwedeng bumisita ang mga tao doon. At nandoon pa rin sa mga malls, yung aming mga registration kits kung saan pwede silang magpa-ID. So sa ngayon, we are now moving on schools because we are now registering those children, mga 5 years old and over.
An probinsya kan Camarines Sur an may pinakahalangkaw na uminabot sa 1,440,581. Sinundan ini kan Albay na may 992,876, 686,707 an Masbate, 644,594 an Sorsogon Province, mantang 473,691 an Camarines Norte, asin 237,992 an Catanduanes. Sa ngunyan, nagpapadagos man an site registration sa komunidad nganing mas maparani sainda an serbisyo kan PSA Bicol.
Siguro the delayed arrival ng mga physical IDs is one. And then maybe hindi pa nila nakikita ngayon ang importance ng national ID. But dahil patuloy kami nagdi-disseminate that the PhilID is really important, especially doon sa ating mga social benefits na ibibigay ng gobyerno. So, these IDs are important. So, kunwari, itong mga 4Ps, later on, this national ID na ang mga magiging requirements sa kanila. So, itong mga social benefits that will be given by the government, maybe i-require na nila ang mga national ID.
Mientras tanto, liwat na pigpagiromdom kan PSA an publiko na magsumbong sa indang opisina en kaso makaeksperyensya nin dai pag-ako kan mga national ID hale sa man iba-ibang opisina, maging mga establisimento de negosyo. Sa ibong na lado, padagos man ngunyan an pigigibong espuwersos kan PSA na makapagprodusir kan mga ID mismo tanganing masalidahan itong mga pigtao ninda na temporaryong mga ID na nakaimprenta sa papel. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.